Noong Lunes, inulan ng tawag ang T V at radio stations mula sa mga nagtatanong kung may pasok nga ba o wala sa mga eskwelahan. Bagamat walang typhoon signal, may mga nagkansela ng kanilang klase dahil sa mga pagbaha sa kani-kanilang mga lugar. At kaugnay po niyan, makakapanayam natin sa linya ng telepono si Assistant Secretary Tonisito Umali ng DepEd. Good morning po, Asec Umali.
Good morning, Miz Cara, at sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig.
Okay, sir, masasabi ba ninyong mas nakabuti sa DepEd yung decentralized style ng pagkakansela ng klase?
Ito po yung mas nakabuti at makakabuti po para sa lahat dahil po sa sistema po na ngayon at uh, sana po ay uh, maunawaan natin ng mga, ang ating mga magulang na tayo po ay nagsisimula pa lamang na ipatupad ito. Uh, ay mas mahusay po na ang ating mga punong bayan ang ating hahayaang magdeklara ng walang pasok kung walang typhoon signal na dineklara ang PAGASA dahil sila po ang nasa posisyon para malaman kung ano po ang sitwasyon ng kanilang mga lansangan, kung mayroon po bang baha, kung mayroon po bang mga malawakang pagbagsak ng mga puno at magiging mapanganib sa ating mga mag-aaral ang pagpasok po sa paaralan.
Mm-mm. Pero Asec, um, may mga nagsasabi po at may mga nagrereklamo na medyo magulo daw po nitong nakaraang uh, bagyong Butchoy dahil daw uh, hindi nila alam kung sino talaga tatawagan nila.
Sa parte po ng uh, DepEd, uh, dahil uh, wala na nga po sa amin ang uh, tungkulin na uh, magdeklara ng uh, suspension ng klase at nasa L G U na, kami po yung nagmo-monitor. Ang uh, L G U, ang inaasahan po natin at sa pakikipag-ugnayan po natin sa kanila, pursuant to E O sixty-six, dapat po ay gagawa po sila ng deklarasyon bago ho mag alas diyes ng gabi, the day before the, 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 uh, the day when we intend to suspend the class or not. Uh, kung hindi po makapag-desisyon ng L G U, ang ating mga magulang ay dapat pong mag-antay ng uh, susunod na anunsyo bago po mag four thirty A M. Yan po ay nasa E O sixty-six na inilabas po ng palasyo. At uh, kung wala pa rin po, dahil may mga sitwasyon naman na wala nga pong typhoon signal, wala pong pag-ulan sa umaga, ngunit sa hapon naman maaaring dumating, may mga ganyan pong sitwasyon at dito po sa uh, Kalakhang, Maynila at uh, maraming lungsod, minsan no, may mga two shifts po tayong klase. Antayin po natin yung deklarasyon ng uh, eleven o'clock uh, the same day.
Yes.
Uh, sa pakikipag-usap po namin sa D I L G, pangunguna po ni Usec Lino Rivera, uh, sabi po nila ay maglalabas po sila ng mga telephone numbers at ibibigay po nila ito sa media. I'm talking about D I L G. At uh, sila daw po ay ang uh, kukontak na sa media at hindi aantayin na ang media na kumontak po sa kanila.
para po ibahagi kung ano po yung mga desisyon ng ating mga pamahalaang lokal.
Yun nga po, yun nga po, Asec, yung uh, naging uh, medyo nahirapan din kami kasi sa media na kumalap ng impormasyon eh. Kasi kung dati, ang tinatawagan lang namin yung DepEd, ngayon, hindi na raw. Uh, ang kailangan na raw tawagan ay L G Us. Pero pag tumawag ka naman sa L G U, sasabihin, bahala na daw yung eskwelahan o yung barangay. So, ngayon po, ano po ba yung mas mainam talaga na sistema kapag may pumasok po ulit na bagyo, sino po ba talaga ang tatawagan namin?
Ang ating pong mga L G Us uh, ay maaari po nating tawagan o kaya inaasahan po natin, at yan po ang narinig ko sa isang direktor ng D I L G, ang L G Us na po mismo ang uh, tatawag po sa media para po uh, maipaalam kung may pasok o wala sa kanilang uh, lokalidad.
L G Us. Mm-mm. Tapos sinasabi niyo po ang D I L G magbibigay din ng hotline numbers?
Uh, yun po ang pagkakaalam ko, kaya maganda po makapanayam niyo po si Sir Jesse.
Mm-mm.
At uh, ang uh, pagkakaalam ko ay maglalabas po sila ng kautusan na uh, sasabihin sa mga L G U na magbigay ng hotline number nila uh, at uh, kung sino ang point person. Uh, yan po ang uh, nangyari doon sa pakikipag-usap ko po doon sa isang direktor ng D I L G. At ang maganda po sa kanila po manggaling po yan.
Pero Asec Umali, linawin ko lang po, um, hindi ba kayo ini-inform din ng mga L G U?
Uh, ngunit, apo,
So baka pwede pa rin tumawag ba sa, sa DepEd ang mga...
Ma ma maaari rin po naman, dahil kami po on our own, mas hindi po ini-inform. Tulad po nung nangyari halimbawa sa Maynila, narinig ko si Mayor Lim. Sinasabi po niya na si S D S uh, Mingote po ng May Maynila ay nakipag-coordinate sa kanya. Maaari naman po at uh, ang ating pong uh, uh, mga opisina naman ay nagmo-monitor. At ang sasabihin niya lang po, uh, Miz Cara, ay wala pang deklarasyon ng uh, ating uh, pamahalang lokal o kaya ay may deklarasyon na. So yun po, pero hindi po sa amin manggagaling kung may deklarasyon ng walang pasok o meron.
Pero nagmo-monitor naman ang DepEd at saka ini-inform din kayo?
Uh, definitely, definitely, Miz Cara, nagmo-monitor po tayo.
Okay, okay. So, just in case hindi nila makontak ang kanilang L G U, baka naman kayo may pauna ng impormasyon, pwede ring ibigay ito ng DepEd.
Pag hindi po makontak ang L G U, inaasahan po natin na ang L G U po ang kukontak po sa inyo.
Mm-hmm.
At kung hindi po natin makontak ang lahat, uh, tama po yun, okay lamang po na tumawag po sa DepEd.
Okay, maraming salamat, Assistant Secretary Tonisito Umali ng DepEd.
Maraming po salamat.